Dinala ni Pidalangga sa ako ng kanyang bike mga guys, no? Dahil ang sobra na daw daming higko. Kaya yung ginawa natin, nilimpyuhan natin lahat, pati biring-biring. O diba? Kumikintab ang yun di puta. Hello mga morning sa inyo mga guys. So andi dito na naman si Maninoy ninyo ay mangungulit na naman tayo ng inyong dulunggan. Ay joke lang yan mga guys ha. Bali dinala sa atin mga guys ang unit pala na ito. Ang may-ari pala nito mga guys ay si Pidalangga. Abaw! Grabe talaga yung higko ng bike niya mga guys. Oh, may mga bunbun pa nga kapilit bayambot na lang gid. So sa mga hindi nakakilala kay Pidalangga mga guys, no, ay mahilig din ito mag-vlog ng mga about sa bike bala, ang mga nilalagawan niya kung saan nagpunta. At syempre dahil mayroon din siyang obra, tinatawag nating seaman bala mga guys ha, na ginablog niya man ito. Tingnan nyo na lang ang kanyang page, no. Ang ganda pa naman niya mag-video. Ay ambot na lang gida.
Sana all.
So ayun na mga guys, so dahil lilimpyuhan niya natin ang kanyang mga biring-biring, ay inuslo ko na yung crankset niya at syempre pinalos ko na rin pati wheelset, oh, kasi nga bubunlot din Maninoy ninyo mamaya kanyang mga kasudlan. At syempre hindi natin mapunggan. Ay binulot-bunlot gid man, ay di puta.
Wow!
So ayan na mga guys, so malino na naman natin sa pagpalos ang kanyang cogs, no, tinatawag natin pingyon. At syempre binubunlot ni Maninoy ninyo ang kanyang mga prehab. O ganyan tayo maglubad pala mga guys ng biring-biring niya. O lo, kita nyo, nililiso ko para naman maglulugak bayambot na lang gid. At dahil nga ang dadamo, nahig ko ang kanyang wheelset mga guys, no, pati ang kanyang frame o tinatawag nating batalya, ay inugasan ko na ito. Ang gamit ko pala dyan mga guys na pampabula, no, ay enjoy dishwashing bla mga guys ha. Kita nyo naman, no, isang patak bula-bula lahat. Ay ambot na lang gid.
Uy, uy, sana all.
O ayan na mga guys, so naglilimpyo na ang kanyang mga wheelset, no. Sinunod naman natin sa pagnusnos o pagtutuslok. Este tutuslok, ay mali-mali naman ang balko ah. Nilulukit ko pala yan mga guys, no, para naman maghukas ang kanyang mga silyo at syempre yung mga pawls, no. Pero pakita ko sa inyo kung paano tayo maglubad ng mga biring-biring sa may bottom bracket. Pinulpo ko yan kanina na rubber mallet. So pagkatapos niyan mga guys, no, ito na, binubuan ko na ng langis-langis, oh, para naman maisasawsaw na natin ba. Abaw, grabe ang sabaw daw lukos gid animal. At para makuha ang kanyang langis-langis mga guys, no, ay piniswitan natin ito gamit na naman ang tubig. Oh, permi nyo naman ito makikita sa akin sa paglimpyo. Matapos natin limpyo kasi yan ng tubig-tubig, pipiswitan din natin ang hangin-hangin. Oh, gamit natin dyan mga guys ay compressor. Oh, kita nyo naman siguro kumikintab na ang tonto. Ay, ambot na lang gid.
O, ito na, pakita ko naman sa inyo kung paano ako magtakod ng papadanlog. Kita nyo, ginamit ko pala na papadanlog niya mga guys. Ang brand ay Top 1. Kita-kita, di ba? Blue, blue, bla. Yala daw dagat nga wala kagid. Balod, abawa.
Wow!
So ang inuobra ko naman dyan mga guys, no, ay nagtatakod na naman ako ng biring-biring sa prehab. Tapos sa may bottom bracket, dinungan ko na yan mga guys, para naman ang isusunod na lang natin mamaya sa pag-ubra, ang pagtakod na lang ng pulse at saka spring, no. Tapos igugulo na natin yan pagkatapos na nilagyan ng papadanlog. Pero bago yan mga guys, nilagyan ko pala ng papadanlog na kulay puti. Nakita nyo naman siguro, manipis kasi yan mga guys, no, yung ginagamit natin dyan para hindi sa magbungol ang iya nga uni ala uni. Ate, nabatian ninyo, nagtatagsing na siya, hindi na siya nagbubungol, no? So ayan mga guys, oh, sinunod naman natin sa pagtakod ang kanyang pingyon, oh. At tamang higpit lang yan mga guys, no? At para makompleto na yung ating obra mga guys, ay binalik na natin yung harapang gulong-gulong. Siyempre, double check natin muna yan mga guys, no? Kung nagsasagid ang kanyang rotor disc, ay hindi naman nagsasagid ang sa tubang. Pinaslak naman natin ang likodan. O tamang higpit lang ha, basi may ambal na mga mo, ay ambot ng gida. So dahil natakod na natin mga guys yung dalawang gulong-gulong, ito naman yung isusunod natin, oh, ang kanyang bottom bracket. Pero bago yan natin ipaslak ang kanyang crankset, nilagyan muna naman ninyo ng pampadanlog, no, para hindi magpipilit, oh, di ba?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
At para makumplito ang ating obra ngayong adlaw mga guys, no, ito na, tinatakod na natin ang kanyang chain o kadina. Ay, lalagyan natin mamaya yan ng papadanlog na konti, no, para naman mag-a-align tayo ay hindi mabubudlayan si Maninoy ninyo.
Yes.
Goods na.
Ayos, ayos. Master Jboy Works, man. Idol.
Thank you.